So guys, ang mga nagamit na mga color roof long span rib type dito ay siyam na piraso at ang haba po nito ay nine point five meters. Rib type po yan, and then gumamit din po sila dito ng cladding, yan yung nakikita natin. Ang bawat isa po ay seven meters ang haba at ito po ay labing tatlong piraso. So yan pong mga double wall plywood na yan at yung ginamit din nilang kisame ay marine plywood. Ayon po kay Foreman, ito po ay umubos sila ng forty-five piraso. And then, yung kanilang pamakuan ng kanilang kisame ay metal paring at umubos sila dito ng forty piraso. And then guys, ito nakita nyo, meron na siyang floor tiles. sixty by sixty po ang ginamit dito at nakaubos dito sa buong bahay ng one hundred fifty pirasong sixty by sixty na tiles. And then ayan nga, meron na siyang mga sliding windows at nakikita natin maayos ang setup ng bahay. At ayan nga guys, pwede nyo pong kontakin yung foreman na gumawa nito at mag-message kayo at tawagan nyo siya at pwede po kayong magpagawa ng bahay sa kanya. Nasa dulo po ng video ang kanyang F B at number at pwede po kayong direktang kumausap sa kanya. So ito po po ang ibang mga materyales na detalye ng bahay na ito. Ito po ay sixteen days lamang ginawa ayon kay Foreman at ang sukat po nito ay five meters by seven meters. Yan, in total of sixteen point six meters by twenty-three point three meters. Ito po ay may dalawang kwarto. So ayan po yung isang master's bedroom at yung kanina yung isa. And then isang C R, kitchen and dining area, sala at terrace. So guys, ito naman yung mga ibang ginamit na mga bakal dito. At ayon kay Foreman, gumamit po sila dito ng C-purlins, yan yung mga pamakuan ng yero at yung kanilang mga wall cladding. Ito po ay forty-five piraso lahat na C-purlins na two by three ang sukat or ang size. And then gumamit din sila dito ng tubular na two by two at ito ay umubos ng eighty piraso. Meron din ikinabit dito na dalawang rolyo na insulator para hindi siya masyadong mainit. And then yan nga guys, nakikita nyo, maayos at maganda po ang pagkatrabaho. And then ito naman ang ating pag-usapan, yung mga hollow block, simento, bakal. At ayon nga kay Foreman, gumamit sila dito ng number four na hollow blocks at two hundred piraso ang naubos. Nakagamit din sila dito ng one hundred pirasong semento. At number twelve na bakal, ito po ay thirty-five piraso. At nakapagpa-deliver sila ng coarse sand six cubic. So ang tanong, magkano ang kabuuang nagastos dito or kontrata ni Foreman, labor and material sa kanitong kaganda at kabuuang bahay na nakikita natin na maayos at maganda na full cladding house. So ayon po sa details ni Foreman, ito po if ever na gusto nyong gumawa or magpagawa ng bahay sa kanya, ito po ang kanyang F B. Direkta po kayo mag-message sa kanya or mag-comment po kayo dito. At ang location po niya ay sa Davao City area. And then ang location po ng bahay na ito na pagmamayari po ni Ma'am April Rose, ito po ay sa Maitum, Sarangani Province. So dito po sa kalagayan ng bahay na ito na pwede na pong matirahan na nakita natin, ang kanya pong kontrata dito, labor and materials, ito po sa ganitong sukat na five meters by seven meters, in total of thirty-five square meters na may dalawang kwarto at isang C R, Yan po lahat nagkakahalaga, labor and materials, ito po ay three hundred forty thousand pesos.